Hi everyone! For today's video, eto at mag-P P T na nga tayo. Kasi naman mga frenny, four days na hindi pa dumadating ang ating inaasahang dalaw.
What?
Ang masaklap pa doon mga frenny, yung symptoms ng paglilihi or pagbubuntis, ganun din ako kapag ka magkakaroon. Kaya hindi ko alam kung ano ba talaga ang nasa likod ng mga nararamdaman ko. Based on my records, meron na yatang four months na talagang regular dumarating ng every seventeenth day of the month yung menstruation ko. Pero ngayon, four days na akong delay mga frenny. At kaya naman, eto nga, sinubukan na nating mag-P T. Tingnan natin, may baby number four na nga ba? At ng mga oras na to nga mga frenny ay medyo kinakabahan tayo dahil ewan ko, hindi ko rin alam bakit nga ba ako kinakabahan. Pero this time talaga, para talaga akong, alam niyo yun, para yung first baby yung pakiramdam ko. Yung kinakabahan talaga ako. And so, ayan na, unti-unti nang lumalabas ang resulta. Magkakaroon na nga ba tayo ng baby number four? Actually, okay lang naman kung magkaroon nga ulit. Pero ang sa akin lang kasi ay nakakapanghinayang yung work ko. Nanghihinayang ako sa work ko. Although pwede namang bumalik. Pero kasi kapag ka nagbuntis ako ulit, siguro hindi na ako babalik dito. So yun, nakakapanghinayang lang talaga siya. Kasi pag nagbuntis ako, syempre, kailangan ko nang tutukan yung mga bata at yung magiging baby. So, eto na siya. I-reveal na natin siya and it's a negative!
Nice!
<laughs> Ayan, so negative naman tayo mga friend. At siguro na-stress lang tayo, babush!